Ayan guys, sale daw dito sa Uniqlo. Ayan, yung mga dress dito. Oh. Ayan ang presyo. Magkano to kapag kinonvert mo sa piso? Nasa 2,000 na. So, nasa 2,000. Sale pa daw yun ha guys. Sale pa daw. Ayan guys, sa palagay nyo kaya bibili tayo ng ganyang presyo. Ayan, magaganda yung kanilang mga dress. Ganda ng tela. Ayan, 29.90. Sa piso ay 3 times 4, nasa 1,200 guys. Ito. Ayan, nasa 1,200 pesos. Mahal pa rin. Hindi ko kaya. Hindi ko kayang bilhin guys ang mamahal. Ayan, 14 ito naman. 15. Parang nasa 600. 600 mahigit pesos. 4 times 4, 1 6. Guys. Hindi ko kaya guys. Dito halagang 40 lang. Sale. Pero pag i-convert mo, mahal pa rin. 29, 3 times 4, 1,200 guys. 1,200 peso. Pag i-convert mo. Mahigit pa kasi may point pa kasi.